Hello mga guys, good morning, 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 good morning mga guys. Hello, hello, hello. Ayan, at tayo nga po pala ay katatapos lang natin mag-cultivate ng ating tanim na kamatis. Uh, share ko lang po ito sa inyo mga guys. So yan, nakikita nyo yan mga guys, mga kamatis. Yan pala ay uh, one month old and one week. So nalabas na yung kanyang bulaklak. Ayan, sanga-sanga na naman yung kanyang bulaklak. Edad na isang buwan po mga guys. Ganyan na po ka uh, gaganda yung ating alagang kamatis. So katatapos lang natin siyang linisan, tabasan at saka i-cultivate. Yan mga guys. So at uh, a-applyan po natin siya ng abono para mas lalo po siyang uh, gumarbo, uh, mas lalong gumanda, mas lalong uh, sumanga at bumigay po siya ng maraming bulaklak. Okay, so ito mga guys, no, i-share ko lang sa inyo kung paano yung technique o idea ko sa uh, pagtatanim ng kamatis, kung bakit uh, malakas siyang bumunga o volume. Unang-una mga guys, syempre uh, aalamin natin yung tamang uh, buwan ng uh, starting ng uh, summer season sa ating mga lugar kung saan man tayo naroon. Kasi ang Pilipinas po kasi may iba't ibang klima eh. Kahit na tayo merong isang bansa lamang, maliit na bansa, pero meron pa rin tayong iba't ibang klima. Ayan. Kagaya po nung ito po, nasa Oriental tayo, yung kabila po nito Occidental. So November pa lang ang Occidental mga guys ay matindi ng summer po ang dumadaan dyan. So dito naman sa Oriental ay yan po ay rainy season ng mga panahon yan, rainy season po yan hanggang February. So aalamin po ninyo mga guys sa inyong mga lugar kung anong buwan mag-start yung inyong lugar sa summer. Kasi ang uh, gustong gusto mga guys ng kamatis yung kapag ka siya po ay nag-i-start ng mamulaklak, kasi yung kanyang pong bulaklak mahina po siya sa ulan. So gustong gusto niya po na kapag ka nag-start na siya pong mamulaklak ay uh, summer season na po. Kaya sa inyong mga lugar, aalamin nyo kung anong buwan mag-start ang summer para one month before uh, summer season starting ay pwede na po kayo magtanim ng kamatis. At make it sure na yung taniman ninyo ay hindi po siya nabababara ng tubig, no? Kasi mahina po sa tubig ang kamatis. So yun po ang unang-unang technique o idea na aalamin nyo eh, yung panahon po. Napakahalaga po kasi ng season, lalo po sa uh, paggugulayan, uh, paghalamanan. Kasi pag rainy season po talagang kahit anong klaseng halaman, so medyo mahina po siyang magbigay ng bunga. Ayan. Uh, medyo nahihirapan po pati siyang uh, gumanda at lumaki. So pangalawa, ay kailangan natin siyang uh, nalaman na natin yung buwan ng tamang pagtatanim, kung anong buwan mag-start yung summer season sa ating mga lugar. Pangalawa mga guys, so kailangan nating alagaan mabuti yung ating tanim. Unang-una, panatilihin na lagi po siyang malinis para sa ganon hindi gaano siyang papasukin ng mga insekto, at din sa ganon walang uh, damo na umaagaw sa nutrients ng lupa na kailangan ng ating kamatis o ng ating mga kahit anumang uri ng tanim mga guys. Okay, pangalawa. Pangatlo mga guys, okay. So, kailangan po natin na yung puno ng kamatis lagi nating i-activate o kahit anong uh, activate, I mean uh, cultivate kahit po anong klaseng halaman. Ano po, ano nga ba ang purpose ng pagkukultivate ng uh, puno ng halaman or ng kamatis o anumang inyong tanim? Unang-una mga guys, so pag pagkagaling po kasi sa uh, rainy season, so yung lupa po ay medyo malagkit, medyo napipikpik. Uh, so yung ugat po ng halaman hindi po siya maka ano siya, hindi siya maka, maka-penetrate doon sa lupa. So kaya ang purpose, kapag ka kinultivate mo siya, ginahukan mo siya, itinabon doon sa puno ng kamatis, so nabubuhaghag po yung lupa. So yung ugat po ng ating tanim, so nakaka-penetrate po siya sa lupa, nakakakalat po siya ng ayos. Then saka po pag nag-apply kayo ng abono, uh, ng fertilizer, so madali po siyang makakain ng nutrients na kailangan niya. And then pangatlo, isa sa kahalagahan po mga guys ng kinukultivate natin yung puno ng ating mga halaman, so natibay po yung uh, puno ng ating halaman kasi natatabunan po yung mga ugat na lumulutang. Katulad ng ganito, yung mga ugat, nagiging ugat po siya mga guys, lumulutang. So kailangan tabunan po siya makapunta doon sa lupa para tutulong po siya sa pag uh, uh, kain ng nutrients na kailangan ng ating halaman. So ganon ang purpose niyan mga guys. So yun yung purpose na naibibigay nating technique. At kapag po nag-start na po para sa pagpapa uh, bunga naman ng volume mga guys ng ating mga tanim na halaman, lalo na pagka ito ay pang pangbenta o pang komersyal na siya natin nasa na uh, pambili ng ating mga pangangailangan din na iba pa. So kailangan po ay ibibigay natin yung volume na bunga, volume at malalaki at quality. So yung kamatis nga pala natin mga guys, ito ay uh, Diamante Max po ang variety nito. So ito po yung lagi kong tinatanim, Diamante Max, kasi matibay po ang kanyang uh, buhay. O isa pa, yung balat niya makapal, at saka isa pa yung bunga, yung volume ng bunga niya ay talagang maganda po siya magbigay ng bunga, talagang marami. So yun, kaya yun po ang gustong gusto ko sa Diamante Max. So yun mga guys, Ang kamatis po o ang kahit anong uri ng halaman, mag-a-apply po kayo dyan ng abono in every fourteen days. Saka nyo po a-applyan ng fertilizer. So sa atin po, gumagamit po tayo ng commercial kasi uh, kailangan po ay talagang uh, matustusan yung kanyang needs. So ang ginagamit po natin dyan, minimix natin yung triple fourteen at saka yung forty-six zero zero. So yun po ang ginagamit natin dyan na pag-mix. fifty fifty po ang mix natin yan. So mga guys, pagka ganito, aabangan nyo po maigi mga guys yung inyong kamatis. Ito po yung technique. Pag nakita nyo na po na ayan na, may mga sumusulpot na pong bunga, bulaklak, ay pasundan nyo na agad yan ng uh, uh, fertilizer para mas mas matustusan nyo po yung nutrients na kailangan nito. Kasi mas matibay po yung bulaklak ng, ng ating halaman kapag binibigyan po natin siya ng nutrients. Mas matibay po yung kanyang kapit. So yan, itong sinishare ko sa inyo mga guys is uh, isang buwan siya, isang buwan po siya at saka isang linggo. So hindi pa gaano natin yan napukusan ng alaga kasi uh, nasabay po tayo sa pagtatanim ng sili. So hindi pa tayo tapos, meron pang kaunting kulang na punla. So kailangan po natin dagdagan yun para makumplito. So yan mga guys, share ko lang sa inyo. Yan lang po ang sinare ko sa inyo. At sa, kama, sa spray naman mga guys, hindi siya gaanong maselan ng kamatis. Hindi siya gaanong uh, sabungin ng mga insekto, maliban po na eh, tingnan-tingnan nyo rin, bisibisitahin nyo rin kung mayroong mga nakikita kayong dumadapo ng mga insekto, uod. Kung kukunti naman, mas maiging uh, damputin nyo lang siya mga guys. Pero kung marami at maluwang inyong kamatisan, so kailangan nyo po siyang applyan ng spray. So yan mga guys, yan lang po, hanggang yan lang po share ko sa inyo ang ating kamatis na tanim. So ang sunod po natin gagawin dyan ay lalagyan pa po natin siya ng balag. So para yung bunga po niya hindi lumapat sa lupa. Okay, thank you for watching mga guys. Yan lang po ang share ko sa inyo ngayong umaga. Bye bye. God bless you all. Please like, comment, and share, and please uh, subscribe na rin sa ating YouTube channel and follow for more.